Yan pa lang na-impake ko. <laughs> Wala pa. May mga damit dun. <laughs> I just finished <laughs> packing. And yeah, those are my suitcases. This is my bag. I think a sportswear would be the best and most comfortable wear to the airport. And at the same time, I could hide my tattoos because I get profiled a lot and I'm always <laughs> due for inspection every time my tattoos are showing.
Meron sa inyo?
Malacanang. Dito pa kasi kami napunta para
Ah,
See,
talaga. Gusto ko din na machuka tiles. Pag nagpaayos ako ng ano.
Nilagay ko yun dun sa bahay ng boss.
ang tagal na. I'm in Manila for 15 hours. So
Aha.
<laughs> I'm with my sisters. This is my sister, my OG sister, Sig, and my sister from another mother.
My fake sister.
Yeah.
<laughs> My fake sister.
Fake sister. Fake, fake flash.
Ano, magpunta tayo.
So dahil 15 hours lang, I had a quick meet up with family for dinner and then we flew right away to Taiwan.
Ano pala ito?
Pababa ng Taipei Main Station, we have to walk 9 minutes, ha?
Ano saan mo ito lang?
It was the moment I realized mahilig pala makipagtalo si Kay.
Sabi mo to. Sabi mo to lang.
<laughs> Ayun, no, 400 meters.
100 meters, parang nakauwi na ako sa ano niya.
I'm setting your expectations. Okay?
Okay. So, pagod ko si Brightly. Kasi binubuhat niya isa-isa. Kasi walang lift. Kasi ano niya kami dito? Kailangan namin ng tulong. Kailangan namin ng tulong. Kailangan na ni Abby to. Walang lift. Oh my gosh. So, okay ba? Isa lang, isa lang. Nakakayo walang lift. Grabe si Abby. Mabigat niya, mabigat. 16 kilos yun. Konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Alam mo na yung dulo niyan. Diyos ko.
So dahil super pagoda sa pagbubuhat ng bag dahil hindi ko makita ang elevator. Ayan, natulog muna, ginabi na kami for our next gala.
So, tatawid kami. Ay! Ay!
Tipsy in Taiwan Day 3.
<laughs>
Eto, ito.
Pinakita ko lang yung panty mo sa likod. Bakit? So, ayun na nga.
School girl. Ayun pala mga bago.
So ayan, kailangan natin kunan ng photo ang ating Japayuki outfit. Para kaming rakista, di ba? Ano to sis? Scallop. Thank you. Lobster. Wow. Ang parang lang social na social na social. Sa akin. So, ito naman. Masarap ng sake. Uy, ang sarap! Sobrang sarap. Sobrang, sobrang. Oh, ang sarap. Super. Sarap ng beef.
Ay.
Tipsy in Taiwan Day 3. Did you enjoy today?
Yeah.
Day?
3.
Day 3. <laughs> Ayun siya.
Parang mayaman yung mataba eh.
Na? Ano nun?
Yung kumakain sa baba.
Mayaman yung mataba?
Parang ang dami rin siyang binili. Pero ano kanina, yung mayroong Pinoy, hindi natin kabatch. Bumili ng bag, eh bibili ng bag. Tapos mahal na mahal ng $50 daw dito.
Ano naman spelling? Charot.
Oo, muntik na magkamali eh. <laughs> Binabantayan ko nga eh. Kala ko kukulangin eh.
Parang nag-isip kung ilan yung S.
Oo nga, Google mo pa nga dapat eh. Eh, sa akin phone mo. <laughs> Kaya mo yan, sige go. Huwag mo na hirapan. Kopyahin mo na lang yung akin. <laughs> Joke lang. Ano ba yan? Oh, bright future lang na ito. <clears throat> Uy, nilagay kita sa long, ano ah, sa long life mo. Ay, wait, I'll just wait for him. Ay, for her. Him tuloy.
Pinapatuyo ko pa yung akin. Maganda kasi yung nobelang na eh, ano. Ganda ko pala magsulat, no? Kapag ganyan.
Ano kasi ako, may pagka, ano, pintor.
Siguro nung unang panahon, pluma yung ano nyo, no?
Siguro, ano, mahilig ako magsulat ng ganito.
Oh. Wow, Brightly Abby. O, lagay mo Instagram mo. Saka email mo yan.
Ay, yeah. More, pare-parehas lang eh. More projects and endorsements.
Oo, more power, more ano. More, more, more. Gusto mo makita yung nilagay ko? Baka magulat ka. More projects. Sige, pagoda pa more. Oh, ang ganda mo, oh. Oh. Sponsorship. Sabi na, makukuha ka na ditong model sa Taiwan. Yung magazine, ah. <laughs> Ah. Wow, endorsement. Ah. Iba talaga pag may vlogger friend. Ang dami niya nilagay. Ako nilagay siya na din. <laughs> Na ano na. Ayan. Sa atin. Okay. Share.
Say hi! Ready? 1, 2, 3, go! Okay, video. Bye-bye!
Ito na naman to. Buti nakita ko nakikipagkilala. May nakikipagkilala na naman sa'yo. Yung naglalabas na lang tayo. Di ba sinabi ko sa'yo, quality muna, quality.
Uy, hindi naman ako nakipaglandian.
Bakit na nasa CR meron sumusunod sa'yo? O ito, kainin mo tong mani.
Ayoko naman eh, ayoko naman.
Ice cream peanut to. Sikat to dito.
Peanut ice cream. Eh.
To. Hindi ka...
Ayoko, hindi ako kumakain ng mani.
Oh, mani mo nga, pinapakain mo eh. <laughs> Kumain ka.
May coriander pa yung mani.
Ay, sa'yo.
Walang coriander.
Hindi. Pero organic yan.
Ah, mm.
Oh, tikman mo lang, tikman mo lang.
Gagaya.
Ito naman, gusto pa yung ano.
Ayoko. Peanut ice cream, is it? Yeah.
Oh, peanut ice cream ito. Nakikipagkilala ka eh.
Hindi ko talaga kaya kumain ng mani. Baka mamatay ako.
Titikman natin yung mani. Paano ba dapat to pag ganito?
<laughs> Yung parang nakaupo sa mukha mo.
How is it?
Parang masarap! Masarap nga! Ang kulit mo. Tikman mo.
It's a no for me.
It's, I don't know for me.
<laughs>
Hindi ko wala na akong panlasa.
Tangina, may coriander nga.
Teka, baka masundan ka pa na nakapagkilala sa'yo. Tara na. Tara na!
Hindi mo siya nakipagkilala, hindi ko alam pa.
Nilandi mo siya.
Hindi ko siya nilandi.
Sa CR, sino sumunod? Ikaw o siya?
Uy, hindi oh!
Naka-video ba?
Yes.
So, nakita ko siya na may kausap na Taiwanese.
Hindi siya yung Taiwanese.
Diba? O Chinese. Korean?
Ayoko niyan eh. I don't like it.
Ano gagawin yun?
Ayoko talaga ng mani. Tas coriander pa.